What is up, you guys? Dr. Momentum here, and right now tuturuan ko kayo kung paano bumili ng crypto sa BitGet using P2P ng 100% safe. Okay, matagal-tagal tayong di nakapag-release ng video kasi nagbakasyon tayo sa China. So sakto naman nagpahinga din si BTC kaya ang ganda ng timing natin. So back on track na rin tayo. So ayan, punta kayo sa BitGet. Ngayon nandito ako sa BitGet. Pumunta ako sa P2P trading. Ayan, makikita nyo. By the way, naka-desktop pala ako, no? And then, select payment method. In this case, select ko ay BDO dahil BDO yung aking gagamitin. Pwede rin GCash naman, pero for this tutorial, BDO. Humanap ako ng 100% na review. Ano? So, kita nyo yung thumbs up, 100%. Yan, naghahanap ako dyan. Puro 100% yan nasa taas. Pero in this case, yung limit, yung gusto ko explain sa inyo, yung limit, yan yung minimum. Okay? So in this case, 10,000 yung minimum. So bili lang tayo ng 10,000 muna. Pang futures natin, futures. And then, select BDO. Siyempre, yung payment method natin. And then, yan, 170 yung marireceive natin. Basahin mo lang yung instruction, place an order. And then, makikita nyo dito yung payment method niya, tsaka yung bank details. Tatakpan ko lang muna para sa safety ng taong ito. Baka kasi magreklamo siya pag nakita niya yung video natin. <laughs> So, ayan, sabi ko, I will proceed. Thank you, good PM. Sabi niya kasi, please proceed, I'm online. By the way, hintayin nyo muna yung message niya kasi baka mamaya matutulog yan, matagalan, hassle pa, di ba? So, pwede kayo mag-send ng hello, are you online? Yan. Pero in this case, siya na mismo yung nagsabi na online siya. So, sinabi ko na lang, I will thank you, good PM. And then, ayan. So, sa cellphone ko na tinatransact yan, kinopya ko lang yung bank account number niya and then yung recipient name. And then, sinesend ko na yan sa bank account niya tsaka recipient name niya. And then, by the way guys, i-double check nyo yung bank account number ha. Kasi baka mamaya magkamali kayo, hindi nyo na yan mababalik ulit. So, triple check, quadruple check nyo. Wala namang mawawala. So, huwag kayo mag P2P ng lasing. <laughs> O kaya puyat. <laughs> Baka lumipad yung ano nyo, hard-earned money nyo. Patay tayo dyan. Pagkatapos nyo i-send, i-screenshot nyo lang yung resibo. Ayan, in this case, ginawa ko na. Ayan, oh. In this case, ginawa ko na. And then, sabi ko, done, please release. Antayin nyo lang, magre-release na yan ng kaperahan. I-check nyo sa funding account.
And then, from there, ayun, nag-notify na. From there, meron na kayong 10,000. Sa mga gusto po mag-register kay BitGet, I would provide a link on our description. I would also like to take this opportunity to ask you a favor. Please like, please share, and comment below kung tigasan kayo para mas marami pa tayong matulungan sa ating free content sa crypto and financial literacy. Balang araw, tayo naman. God bless.